Meron ako isang followers na kung saan tinanong niya sa akin to and sobrang interesting din naman ang tanong na to. Ang tanong niya is, paano mo na-realize nung bata pa kayo is mahirap kayo? Nung tinanong niya to sa akin is sobrang talagang mapapaiyak ka kasi maalala mo yung mga panahon na sobrang hirap talaga ng buhay niyo noon. Pero nagsimula lang naman yon kasi nung nawalan ng trabaho yung mga pe- yung parents ko. Ah, nung una nun na naranasan ko na ano, naranasan ko umaton, umattend sa Christmas party nung elementary na kung saan lahat sila may Jollibee, ako lang wala. Then, ang baon ko nun is hotdog, then ah, chicken. And sobrang saya ko na nun kasi may baon ako. Pero malulungkot ka or mapapaiyak ka na lang kasi lahat sila naka-Jollibee, then ikaw wala. Then, eto lang, syempre dahil mahal tayo ni Papa G, uh, <laughs> hindi naman sa uh, advantage mo yun na. Merong isa or dalawang um, kaklase mo na hindi naka-attend and bayad na kasi yung meals na yun. Then, ang ginawa ng parents, binigay na lang sa akin yung isa and mapapaiyak ka na lang kasi wala ka talagang, ano, no, no, hindi talaga binayaran ng parents mo yung ano nun kasi nga wala kami pambayad nun kasi nga nawalan sila ng trabaho. And ayun, naranasan kong magbaon no, nung Christmas party and sobrang saya naman nun kasi um, kahit papaano may baon ka, yung iba wala naman, 'di ba? Eh, nakakalungkot lang kasi naranasan mo yung mga ganong buhay noon nung bata ka pa. And then, pangalawa noon, nung isa pa, nung bagong lipat namin sa bahay noon. Kasi dati noon nangungupahan pa kami, wala pa kaming sariling bahay. Halos wala talaga kaming maisaing, halos isang takal na lang talaga ng, yung takalan namin ng bigas, isang takal na lang talaga nun yung maisasaing namin. Then, ilan kami maghahati-hati, ate ko, kuya ko, kapatid ko, tas ako. Then, bunso namin nun is baby pa, kaya hindi pa siya pwede kumain. Then, ano, talaga mapapaiyak ka na lang kasi isang takal na lang talaga yung bigas nyo. Then, yung naluto na yung kanin, syempre kakain na kami. Tuyo pa ata ata ulam namin nun. Hindi talaga kumain yung mama ko nun. Talagang mapapaiyak ka nun. Hindi siya kumain, sabi niya mamaya na lang din. Kami na lang magkakapatid yung kumain nun. Isang takal lang yun, isang takal lang pinaghatian namin. And ayun, ayoko na maranasan nung buhay na yun. Kaya ngayon, nung matanda na kami, malalaki na kami, never ako or man di na ako masyado humingi sa magulang. Pag binibigay naman sa'yo, mahiya ka pa kasi tumatanggap ka pa galing sa magulang. Kaya ang ginagawa ko nung ako'y may kakayahan na para magtrabaho, um, pinapasyal ko yung sarili ko, uh, pinaparanas ko yung mga hindi namin naranasan noon sa mga sa parents ko. Sa mga new generation ngayon, uh, wag na tayo masyado umasa sa magulang natin kasi kung kaya naman natin, tulungan na lang din natin sila. And ayun lang, mag-enjoy lang tayo sa buhay. Huwag tayo masyadong mag-base sa buhay ng ibang tao kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang buhay. Kung kaya nilang gawin yung mga ganon, kaya nyo rin. Lagyan nyo lang ng sikap or tiyaga para maranasan nyo rin yung mga buhay na ganon. And ayun lang, sobrang nakakalungkot lang maalaala yung ganong uh, mahirap pala kami dati noon pero ngayon Nakakaranas na kami ng mga hindi namin naranasan noon. Then, eto pa nung elementary, never ko naranasan maisali sa field trip, yung mga ganyan. Never ko maranasan. Then, yung baon ko is twenty pesos. Pamasahe ko lang yung wala akong baon. Wala akong baon na talagang pangkain mo talaga. Wala, wala talaga. Talagang naranasan ko yung mga ganun. Kaya nung nagtrabaho ako, kada out ko sa work, kumakain ako sa labas, ganyan. Uh, pinaparamdam ko yung mga hindi ko naramdaman noon. Talagang um, sobrang saya ko na ngayon kasi nararanasan ko yun. Hindi katulad dati talaga na sobrang mapapaiyak ka na lang kasi hindi mo maranasan yung mga ganong bagay. Dati noon nung elementary pa ako, talagang nilalakad ko yung sobrang layo na school to bahay, school to bahay. Then, ang baon ko lang ata noon, limang piso, sampung piso. Then, yung limang piso tsaka sampung piso na yun, iniipon ko pa sa alkansya ko noon. Naalala ko noon. Kasi uso pa dati noon yung mga required ka dapat bumili ng mga champurado, <laughs> mga goto, mga ganyan, yung mga limang pisong ganun. Pero ako, minsan nag-i-skip ako doon, minsan di nga ako kumakain eh. Tapos minsan ang diskarte ko noon, nung elementary pa ako noon, pag may tamad akong estudyante na magsulat, ako yung magsusulat, magpe-present, then babayaran nila ako ng pagkain nila, ng baon nila. Ganyan, naranasan ko talaga yung mga ganung bagay. Kaya sobrang, pag naaalala ko yun is mapapaiyak ka na lang talaga kasi hindi yun alam ng parents mo na ganun yung ginagawa mo, yung gagawin mo yung project nila kapalit ng pagkain, ganyan. Kasi yung baon ko talaga nun is five or ten pesos nun. Kaya sa talagang mapapaiyak ka na lang talaga noon. Noon nun, mga way back two thousand eight something yun to two thousand ten ata yun, yung mga ganun. Sobrang talagang mapapaiyak ka na lang talaga pag na, naalala mo yung mga ganung bagay na sobrang hirap pala namin noon kumpara ngayon na hindi, hindi naman kami mayaman, hindi rin kami sobrang hirap sa panahon ngayon, pero nararanasan namin yung mga hindi namin naranasan noon. So, ayun lang. Sobrang nakaka-touch lang na maalala yon and nakakaiyak din. Pero sana hindi na maulit yon and ayun lang, magsumikap lang tayo, magtiyaga lang tayo sa buhay. And ayun lang, magiging successful din tayo. Tiwala lang.